Sa kabila ng patuloy na pagkakasangkot sa isang digmaang ubusan ng lakas laban sa Ukraine na wala pang nakikitang katapusan, hindi pa rin mapigilan ng Russia ang sarili nito. Ang matinding galit ni Vladimir Putin sa NATO at sa pagpapalawak ng Collective Defense Alliance ay nangangahulugan na sinusubukan niyang hatiin ang kanyang atensyon sa pagitan ng Ukraine at ng iba pang bahagi ng Europe na kaalyado ng NATO. Ngayon, lalo pang pinalalalim ni Vladimir Putin ang kanyang hangaring wasakin ang NATO. Ang pinakabagong bansa na napasama sa target ni Vladimir Putin ay ang Belgium, na naging bahagi ng alyansang NATO mula pa noong isang libo siyam na raan apatnapu't siyam. Ang ginagawa ng Russia sa himpapawid ng Belgium ay nagdudulot ng pangamba sa Belgium at buong NATO. Simula Nobyembre, di umano'y nagpapadala ang Russia ng mga drone sa himpapawid ng Belgium. Noong Nobyembre tatlo, iniulat ng British Broadcasting Corporation ang ikatlong insidente sa loob ng tatlong araw at nabanggit ang mga drone na namataan malapit sa base militar ng Belgium sa hangganan ng Netherlands. Noong panahong iyon, naging maingat si Theo Francken, ang ministro ng depensa ng Belgium, nang tanungin kung sino ang posibleng nasa likod ng mga pagpasok na ito. May ilang ideya ako pero mag-iingat muna, sabi niya noon. Gayunpaman, ang tatlong araw na operasyon ng drone ay sapat na propesyonal para mag-iwan ng posibleng sagot. Russia. Bukod sa mga drone na nakita malapit sa base ng Kleine Brogel, iniulat ng British Broadcasting Corporation na mas maraming unmanned aircraft din ang namataan sa mga base militar ng Leopoldsburg at Marchand-Fermain. Sa Belgium, may mga drone na namataan malapit sa ilang paliparan. Malinaw na hindi ito dahil sa isang sabik na hobbyist na aksidenteng napalipad ang drone drone nila. May dahilan kung bakit may mga drone sa paligid ng base militar at paliparan. Sino mang kumokontrol sa mga ito ay sinusubukang magdulot ng pinakamaraming abala hangga't maaari. At posibleng matutunan din ang ilang mga sikreto sa proseso. Patuloy pa ring dumarating ang mga sumasalakay na drone. Habang ginagawa ang video na ito, lumabas ang balita na ilang paliparan sa Belgium ay tumigil sa flights dahil sa mga drone sa paligid. Ayon sa Brussels Times, parehong pansamantalang isinara ang mga paliparan ng Brussels at Liège noong ika-anim ng Nobyembre, ngunit nagpatuloy na muli ang mga biyahe papasok at palabas ng dalawang paliparan. Isa na namang insidente ng pagpasok ng drone ngayong linggo na nagpapakitang hindi ito aksidente. Kita ang bakas ni Putin dito, kahit di diretsong sinabi ni Francken noong Nobyembre tatlo. Ang sinabi ni Francken noon ay ang mga pagpasok sa Kleine Brogel Base ay may lahat ng palatandaan ng isang operasyon ng aerial spying. Ayon sa Euronews, sinabi ng Belgian Defense Minister na dalawang beses dumating ang mga drone. Ang unang bugso ay kinabibilangan ng maliliit na drone upang subukan ang mga radio frequency na ginagamit ng mga security service ng Belgium. Samantala, ang pangalawa ay mas malalaking drone na ipinadala para guluhin ang lugar at tao. Pagkatapos niyang ibunyag ito, Tumanggi si Franken na tukuyin kung sino ang responsable. Pero nagdagdag pa siya ng ebidensya na nagpapakita na ang mga paglusob na ito ay bahagi ng isang operasyon ng Russia. Ayon sa kanya, hindi napigilan ng jammer ng Belgium ang mga drone dahil binago nila ang frequency matapos subukan ang aming radio frequency. May sarili silang frequency na hindi alam ng mga baguhan kung paano gawin. Ayon kay Franken. Maaring ayaw magsisi ng Belgian Defense Minister, pero hindi na niya kailangan gawin yon noong Nobyembre tatlo. Dalawang araw matapos iyon, iniulat ng Belgian media outlet na V K A R T na naniniwala ang security service ng Belgium sa pinaghihinalaan nating lahat na totoo. Malaki ang posibilidad na Russia ang nasa likod ng sinasabi ng outlet at may ebidensya para suportahan ito. Ayon kay Franken, hindi kayang labanan ng amateur drone operators ang signal jamming. Sabi rin ng V R T, karamihan ng drone paglusot ay nangyayari sa gabi. Ibig sabihin, lumilipad sila sa dilim na nangangailangan ng karanasan at teknikal na kaalaman. Maaaring may isang hobbyist na kayang paliparin ang kanilang drone sa gabi, pero ilang beses sa isang araw at sa loob pa ng ilang araw. Hindi kapani-paniwala iyon. Alam din ng Belgium. Dagdag pa ng V R T, ang mga paglusob ng drone ay kapansin-pansing kahawig ng mga pag-atake ng drone na inilunsad laban sa Denmark noong Oktubre. Lumabas na ang mga aparato ay galing sa barkong kabilang sa Russian Shadow Fleet. Maaaring kontrolin ang mga drone mula isang daan at limampu hanggang dalawang daan kilometro ang layo. Kaya hindi kailangang nasa Belgium ang operator. Ayon sa ulat, sinabi ng V R T na tumaas ang drone incident sa Belgium noong dalawang libo at dalawampu't lima kumpara sa nakaraang taon. Napatunay ito. Noong dalawang libo at dalawampu't apat nakapagtala, nakapagtala ang Belgium ng tatlong libo at libong insidenteng may kaugnayan sa drone. Ngunit dalawang beses lang napalitan ng runway ang mga eroplano dahil dito. Kaunti lang ang abala noon. Pero ngayong taon, mas seryoso na ang sitwasyon. Sa ilang araw, apat na sibilyang paliparan ang pansamantalang isinara. Ang paliparan ng Brussels at Liège noong Martes ng gabi, Ostend noong Biyernes, at Deurne noong Sabado. Masyado na itong madalas para maging aksidente. Tiyak may kinalaman ang Russia dito. Gaya ng dati, itinanggi ng Russia ang paratang na sila ang nasa likod ng mga pagsalakay sa Belgium. Ayon sa T A S S noong Nobyembre anim, sinabi ng Embahada ng Russia na sina Putin at mga kasamahan niya ay walang ginagawa. Walang kinalaman ang Russia sa mga drone na nasa himpapawid ng Belgium. Wala kaming dahilan o interes na magpalipad ng anuman, ayon sa tagapagsalita ng embahada sa V R T. Sinundan ng embahada ang mga pagtangging ito sa pagsasabing wala ring kinalaman ang Russia sa sunod-sunod na pagpasok ng mga drone sa ibang mga bansa tulad ng Poland. Sinasabi ng Russia na tsamba lang ito at walang dapat ikaalarma ang NATO. Ayon sa embahada, sa ganitong kaso, dapat magtatag ng ugnayan at kooperasyon sa mga kaukulang ahensya.
Hindi magtaas ng tensyon o gumamit ng megaphone diplomacy. Ayon sa Russia, handa sila at parang hindi handa ang NATO. Kahit ano pang sabihin ng Russia, malinaw sa ebidensya na sangkot sila. Simple lang din ang tanong na ayaw nilang harapin. Kung hindi Russia, sino? Napapaligiran ng NATO at European Union allies ang Belgium. Malabong gustuhin ng alinman sa kanila na madalas at tuloy-tuloy guluhin ang Belgium. Iisa lang ang bansang malapit sa Belgium. May galit sa mga kaalyado ng NATO at may drone capability para gawin ito. Russia raw ito. Ayon sa Euronews, mataas ang pagbabantay ngayon ng Belgium at NATO kahit di pa ito diretsong inamin ng Belgium. Iniulat ng outlet na naglabas na ng babala ang NATO sa Russia noong katapusan ng Setyembre matapos ang ilang beses na pagpasok ng mga eroplano sa himpapawid ng alyansa. Nagtatanong din ang mga leader ng Europa kung handa ba ang NATO laban sa banta ng drone ng Russia. Mukhang sinusubukan ni Putin na pag-awayin ang mga miyembro ng NATO dito. Sinisikap niyang magtalo-talo sila, pero kabaligtaran ang nangyayari. Ayon sa NATO noong Setyembre, hindi dapat mag-aalinlangan ang Russia. Gagamitin ng NATO at mga kaalyado, ayon sa international na batas, ang lahat ng kinakailangang paraan para ipagtanggol ang sarili at pigilan ang anumang banta, na isa na sa pinakamalinaw na mensaheng naipadala ng organisasyon. Ang pagtanggi ng Belgium na kilalanin ang posibleng papel ng Russia sa mga drone attacks ay hindi ibig sabihin na wala itong aksyon laban dito. Ayon sa The Guardian noong Nobyembre anim, magpupulong ng emergency ang National Security Council ng Belgium. Hindi pa natin alam kung ano ang naging resulta ng pulong na iyon sa ngayon. Ang nangyayaring ito ay patunay na tinitingnan ng Belgium bilang pambansang issue ang mga drone. Malamang, tatalakayin ng konseho ang mga paksang kinabibilangan ng kung ano ang gagawin tungkol sa mga drone at kung dapat bang ilantad ito sa publiko dahil sa malinaw na hinala nito na ang Russia ang nasa likod ng lahat ng mga pagsalakay na ito. Kailangan nating maghintay at tingnan ang susunod na mangyayari. Habang naghihintay, malinaw ang tanong, bakit? Kung sakaling Russia ang nagpapadala ng drone sa Belgium, ano ang dahilan nila para gawin ito? Ang malinaw na sagot ay mukhang patuloy na sinusubukan ni Putin na subukan ang NATO. Gayunpaman, may iba pang mga dahilan kung bakit ang Belgium, particular, ay mapapansin ng Pangulong Ruso. Halimbawa, tingnan ang ilang kakaibang pahayag ni Putin noong Marso dalawang libo at dalawampu't apat. Noong buwang iyon, sinabi ni Putin na dapat magpasalamat ang Belgium sa Russia sa pag-iral nito. Sa isang talumpati sa World Youth Festival sa Sochi, sinabi ng leader ng Russia na lumitaw ang Belgium sa mapa ng mundo bilang isang malayang estado. Malaking bahagi ay dahil sa Russia at sa posisyon nito. Nagpahayag siya bilang tugon sa isang Belgian na dumalo sa kaganapan, pero agad pinabulaanan ng Brussels Times ang kanyang sinabi. Noong Belgian Revolution, Sinuportahan ng Russia ang Netherlands laban sa mga Belgian na rebelde na gustong magtatag ng sariling bansa. Ang totoo ay kabaligtaran ng sinasabi ni Putin. Tiyak na magtataas ng kilay sa Belgium ang mga pahayag. Hindi dahil hindi totoo, kundi dahil may kakaibang pagkakatulad sa sinasabi ni Putin. Bago at matapos sakupin ang Ukraine, madalas baluktutin ni Putin ang kasaysayan para bigyang katwiran ang kanyang mga gawain. Tungkol sa Ukraine, naglathala pa nga si Putin ng isang sanaysay kung saan iginiit niyang iisa lang ang mga Ukrainiano at Ruso. Sa totoo lang, palihim nitong sinasabi na ang mga Ukrainiano ay mga Ruso rin. Sinabi niya na ang mga Ukrainiano, Ruso at Belaruso ay nagmula sa isang malaking estado na tinawag niyang Sinaunang Rus. Sapat na raw iyon kay Putin bilang dahilan ng pananakop. Ayon kay Putin, baluktot ang kasaysayan ng Ukraine at pati na rin ang kanyang pahayag tungkol sa Belgium. Hindi ibig sabihin nito na naghahanda ang Russia na magsagawa ng pananakop na katulad ng ginawa nila sa Ukraine laban sa Belgium. Sinubukan ni Putin na iparating na ginawa ng Russia ang Belgium at dapat magpasalamat ito, na para bang kaya rin itong buwagin ng Russia gaya ng di umano'y paglikha nito. Bukod sa kakaibang hinaing sa kasaysayan, maaaring mas simple ang dahilan ng pag-atake ng drone ng Russia sa Belgium. Paghiganti matapos magpadala ng drone ang Russia sa Poland. Noong Setyembre, pinatawag ng Belgian Ministry of Foreign Affairs si Denis Gonchar, embahador ng Russia sa Belgium. Ayon sa T A S S, inakusahan ng Belgium ang Russia ng sinadyang paglabag sa himpapawid ng European Union member sa nasabing pagpupulong. Dagdag pa rito, tila pinalalala ng Russia ang kanilang kampanya laban sa European Union at NATO. Maiisip mo kung paano tinanggap ng Russia ito, lalo na't sinasabi nilang wala silang kinalaman sa mga paglabag. Ang mabilis na pagresponde ng Belgium sa mga paratang at pagkondena ay maaring naglagay dito sa radar ni Putin, kung hindi pa man dati. Babantayan din ni Putin ang posibleng papel ng Belgium sa paggamit ng mga nakapirming ari-arian ng Russia na hawak ng European Union. May pag-uusap sa mga leader ng European Union tungkol sa loan program para manghiram ng dolyar. Isang daan at animnapu't isang bilyon hanggang dalawang daan at labing tatlong bilyon mula sa nakapirming ari-arian. Ang pagtulong sa Ukraine ay siguradong magpapagalit kay Putin. Pero nag-aatubili o pa rin ang Belgium na isa, isa sa ilang European Union member. Tumanggi ang Belgium na suportahan ang loan sa pinakahuling European Union Summit. Nagpahayag ito ng takot na baka bawiin ng International Monetary Fund ang suporta maliban kung susunod ang bansa. Nag-aalala ang Belgium sa legalidad ng loan at baka mapilitang sumunod sa ibang European Union na bansa. Kung hindi komportable gawin iyon, pabor ito kay Putin.
Alam niya iyon. Hawak ng Belgian na Euroclear ang bahagi ng nakapirming pera, kaya pumapabor sa mga Ruso ang pag-aatubili ng Belgium. Bakit magpapadala ng mga drone ang Russia sa Belgium? Siguro gusto lang ni Putin magbanta. Gusto niyang ipakita sa Belgium na ito na ang kanilang haharapin. Ayon sa European Union Observer, nagtalaga na ang Euroclear ng mga bodyguard para protektahan ang kanilang executive board laban sa mga espiya ng Russia sakaling magbago ng posisyon ang Belgium sa panukalang frozen asset loan ng European Union. Ang mga drone na papuntang Belgium ay posibleng paraan ni Putin para i-pressure ang isang European Union country na outspoken sa loyalty nito. Tinalakay natin kanina ang frozen assets at ang pagkakahati nito. Maaaring ginagamit ni Putin ang mga drone para takutin ang mga Belgian at manatili silang tutol sa pagbukas ng frozen assets. Sa wakas, ito na ang pinakahalatang dahilan ng mga drone attack na nabanggit na rin natin sa video. Sinusubukan ng Russia na takutin ang NATO, marahil higit pa kaysa sa pagtatangkang takutin ang Belgium. Kung ang paulit-ulit na pagpasok sa himpapawid ng Belgium ay hindi na maaring sabihing nagkataon lang dahil sa dami at paraan ng mga ito. Ang sunod-sunod na pagpasok ng mga drone sa mga bansang NATO nitong mga buwan ay naglalantad na hindi totoo ang pahayag ng Russia na wala silang kinalaman dito. Noong Oktubre anim, inilathala ng Center for European Policy Analysis, Center for European Policy Analysis, ang listahan ng mga umano'y paglabag sa himpapawid ng mga drone at sasakyang panghimpapawid ng Russia. Simula unang bahagi ng Setyembre, humarap na ang Poland sa mga military drone. Nagsimula ang bagong serye ng insidente noong Setyembre siyam. Ayon sa S I P A, sa sumunod na buwan, may dagdag na tatlumpu't walong insidente ng drone na naitala ng mga bansang NATO. Norway, Denmark, Baltic States, at Belgium ay nagulat ng kakaibang drone. Ngunit hindi lahat ay konektado sa Russia. Noong Setyembre, nakaranas ng pagpasok ng drone ang Romania. At pinakamatindi ang naranasan ng Estonia, tatlong Russian M I G tatlumpu't isa fighter jets ang pumasok sa himpapawid nila at tumagal ng labindalawang minuto noong Setyembre labing siyam. Ito ay tahasang pananakot mula sa Russia na si Putin ay tumatarget sa NATO. Tulad ng huling paglabag sa himpapawid ng Belgium, agad nagdulot ng gulo ang Russia. Habang sinasabi rin nila na wala raw kinalaman ang kanilang mga drone sa alinman sa mga paglabag na ito. Kasabay ng paglabas ng pahayag ng NATO na nabanggit natin kanina sa video. Isang kaalyado ni Putin ang bumalik na may matinding sagot at pinuna ang mga Europeo sa labis nilang takot sa mga drone na aniyay hindi naman mula sa Russia. Ang kaalyadong iyon ay si Dmitry Medvedev, ang karaniwang tagapagsalita ni Putin. Ayon sa Newsweek, nagbanggit siya ng limang alternatibong paliwanag para sa mga drone na sinasabing ginagamit ng Russia sa pinakabagong insidente sa Belgium. Mukhang sinusubukan lang ng Ukraine na udyukan ang mga kaalyado nito ng walang saysay, maliban na lang kung sinusubukan ni Medvedev na sabihin na nagpapadala ang Ukraine ng mga drone sa Europa para mapagbintangan ng mga kaalyado nito ang Russia ng walang basehan. Kung hindi Ukraine, Posible ring may pro-Russian groups sa European Union na di opisyal konektado sa Russia. Maaaring sadya ng NATO countries na subukan ang air defense nila na wala ring saysay dahil hindi rin naman sila magrereklamo sa mga drone na sila rin ang nagpapalipad. Maaaring ang mga hindi kilalang mga hooligan din ang may kasalanan. Panghuli, ang Russia na ipinakita ni Medvedev bilang pinakamalabong sa limang suhestyon. Talaga ba? Nagngitngit pagkatapos si Medvedev. Ang mahalaga ay maramdaman mismo ng mga makikitid ang isip na Europeo sa kanilang sariling balat kung ano ang panganib ng digmaan. Dapat silang matakot at manginig na parang mga hayop na itinutulak sa katayan. Nadudumihan sa takot habang ramdam ang nalalapit na masakit na katapusan. Iyan ang totoong dahilan kung bakit nagpapadala ang Russia ng drone sa himpapawid ng NATO. Tinakot nito ang NATO at Belgium ang pinakabagong biktima para sa hinaharap. Naniniwala ang ilan na idineklara na ng Russia ang digmaan laban sa Europa, kung hindi man sa NATO. Hindi lang ito opisyal na idineklara. Noong Nobyembre anim iniulat ng Channel four News United Kingdom na ipinahayag ni Lord George Robertson, dating NATO Kalihim General, ang kanyang panghihinayang sa kanyang panunungkulan. Nagsilbi si Lord Robertson mula isang libo siyam na raan siyamnapu't siyam hanggang dalawang libo't tatlo at sinabi niyang, talagang nagtiwala ako kay Vladimir Putin. Minsan iniisip ko kung dapat pa kaming gumawa ng mas marami noon. Tungkol naman sa sitwasyon ngayon, prangka si Lord Robertson, sinasabi niyang malinaw na nakikipagdigmaan na sa atin ang Russia. Hindi ako nagdududa. Kahit hindi tayo nakikipagdigma, malinaw na sila ang nagdeklara ng digmaan sa atin. Tila tinutukoy ng United States ang NATO. At diin ni Lord Robertson na ang drone ng Russia ay bahagi ng hybrid warfare campaign. Hindi pa lumilipad ang mga bomba at misil, pero nakikipaglaban na ang Russia sa labanan na hindi pa lubos sinasalihan ng NATO. Ang pagpasok ng Belgium sa himpapawid ay bahagi ng mga bagong kilos ng digmaan ng Russia sa kampanya nito. Sa konteksto ni Lord Robertson, may iba ring sumasang-ayon dito. Ayon sa Reuters, tinawag ni European Commission President Ursula von der Leyen ang drone attacks bilang hybrid warfare na layong magdulot ng pagkakabaha-bahagi sa European Union at NATO sa Europa. Sinusubok ng mga paglusob ang depensa ng himpapawid ng NATO at gustong malaman ng Russia kung gaano kalaki ang tugon sa kanilang aksyon. Kumikilos na ang ibang NATO countries na naapektuhan ng Russian drones. Ayon sa American Broadcasting Company News, parehong nag-deploy ang Poland at Romania ng bagong armas laban sa mga drone ng Russia. Pareho silang gumagamit ng Merops Drone Defense System mula Amerika na ipapadala gamit ang pickup truck.
Kayang tukuyin ng sistema ang mga drone at tutukan ang mga ito. Gumagamit pa ito ng artificial intelligence para malampasan ang jamming na maaaring gamitin ng mga drone para pigilan ang sistema na pabagsakin ang drone. Magde-deploy rin ng Merops ang Denmark na tinarget din ng mga drone ng Russia, ayon sa American Broadcasting Company News. Sa Belgium, hindi pa sila dumarating sa ganyang punto. Habang hinihintay ang resulta ng National Security Council meeting, maaari lang tayong manghula sa magiging tugon ng bansa sa malisyosong aksyon ng Russia sa himpapawid. Magpapadala ba ang Belgium sa presyon ng Russia o sasama sa Poland, Romania at Denmark sa pag-deploy ng mga sistemang kontra sa pananakot ng Russia? Malalaman natin yan agad. Samantala, may isa pang miyembro ng NATO na dapat alalahanin ni Putin. Sumuporta ang Norway sa pagtulong sa Ukraine sa ilalim ng modelo ng Denmark. Ito ang bagong plano ng Norway. Nag-aalala ba si Putin? Kung gusto mong malaman kung ano ang plano, panoorin mo ang aming video. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa mga pinakabagong kilos ng agresyon ng Russia laban sa mga bansa ng NATO. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.